Ang anim na pinakamahusay na tips para sa sobrang linis na banyo. Una, maglagay ng fabric softener at pampabango ng sahig sa toilet paper gaya ng ipinapakita ko sa inyo. Pangalawa, lagyan ng pabango ang panlinis ng inidoro. Pangatlo, maglagay ng 2 kutsara ng baking soda, kalahating tasa ng puting suka at 500 mililitro ng mainit na tubig sa mga drain ng banyo. Pangapat, maglagay ng bulak na may air freshener sa basurahan ng banyo. Panglima, sa isang lalagyan na may asin, magdagdag ng kaunting fabric softener. Tatagal ito ng ilang buwan at mag-iiwan ng hindi matanggihan na bango sa iyong banyo. Panghuli, alisin ang mga mantsa at kalawang sa pamamagitan ng paglalagay ng detergent at puting suka. Linisin ng mabuti gaya ng nakasanayan, pagkatapos ay i-flush ang inidoro. Magiging sobrang puti ito, parang bago ulit. Iwan ang pariralang bathroom tips para malaman kong napanood mo hanggang dulo. Paalam!